Hello mga loves! It's me, Maria. So, welcome back to my channel, Maria KaNegosyo. So, mga langga, nahirapan ka bang maka-achieve ng ganitong kulay ng biko? Mahal ba ang muscovado? Hindi mo kailangan, loves, ng muscovado para makapagluto ka ng ganito kasarap at ganitong kulay na biko. Dahil sa video ito mga langga ay tuturo ko sa inyo kung paano magluto ng biko na gamit ay wash sugar. So ayan, simulan na natin. So ito lang yung kailangan natin mga loves, ano? 1 kilo na sinaing na malagkit na bigas, 3/4 sugar, 3/4 kilo, at saka 3 buong niyog na kinayod. Ayan. So purong gata po yan mga loves. Nagpainit lang ako dyan mga loves sa kawali ng itong kukong gata. So pure gata talaga mga loves ha, walang halong tubig. Ayan. So need natin ma-achieve mga langga yung mag-oil na siya, yung sinasabi nilang lalabas na yung latik niya. So patience talaga mga langga kasi hihintayin talaga natin na mag-oil talaga yan, yung lalabas yung oil niya. I know na marami sa inyo dito yung hindi alam paano lutuin yung biko, paano ma-achieve yung ganitong kulay ng biko kasi kadalasan nakikita ko sa social media is yung suman. Iba yung suman mga loves ha, sa biko. Yung suman kasi yung parang brown lang siya. Yung biko mga loves is yung pulang-pula talaga. So marami sa atin na nahihirapan o hindi alam paano lutuin yung biko pag walang muscovado, naghahanap pa ng sobrang brown na sugar. Mga loves, dito sa video ito, hindi na natin yun kailangan kasi usually ako, wash sugar lang talaga ginagamit. Ito lang talaga yung tip, yung purong gata. Huwag talaga gumamit nung gatang may hinaluan nyo ng tubig. So, ayan na mga loves, naglatik na siya. So, kukunin na natin yan para i-toppings at pampadagdag na din sarap yan sa ating biko mamaya. Yan, ito yung sinasabi ko mga loves na kailangan nating ma-achieve yung oil. Yan, pag nag-oil na yan mga loves, ayan, dyan na tayo maghahalo ng ating wash sugar. Ayan, so halo-halo lang din yan mga loves until mag-caramelize yung ating sugar. So, halo-haluin lang talaga mga loves kasi baka masobrahan yung ilalim, masunog yung ating sugar. At saka, wag din pasobrahan ng caramelize kasi papait yung ating biko. So, ayan, hinahalo-halo ko lang dyan ng dahan-dahan. Hintayin talaga natin. Huwag kayong magtaka mga loves kung yan, tumitigas siya o kaya wala na siyang oil. Kasi kusa lang din yan mga loves na magme-melt. Ayan.
So, halo-halo lang talaga. Itong tip na to mga loves, itong procedure ko is matagal siya. Oo, matagal siya. Pero worth it naman mga loves sa lasa. So, ayan, nasa inyo po kung magdadagdag kayo ng kalamansi, yung balat ng kalamansi o kaya dahon. Kung wala kayong balat ng kalamansi dyan, dahon ng kalamansi is okay mga loves. Ayan, pandagdag amoy lang din. Ayan, so, ayan mga langga, dahan-dahan na siyang nagkakaramelize. Pero hindi pa yan kasi nagbubuo-buo. Mache-check mo naman yan mga loves. Need natin yung sobrang, wala na siya talagang buo-buo. Wala na siyang parang yung mga rough. Yan. So mga loves, ayan na. So kung ayan, ganyan na siya kakaramelize, ay dahan-dahan na din natin ilalagay yung ating sinaing na malagkit na bigas. Ayan. Tsaka dahan-dahan na din ihahalo. So wag din, kasi mahahalo, magme-melt lang din yan mamaya. So ayan, buhos na lang natin ng dahan-dahan. Ayan. Pero yung apoy mga langga is hindi sobrang lakas ha. Nasa medium heat, then lower heat lang din. Yan lang yung balance ng ating apoy kasi masobrahan din siya sa luto. Parang mabigla siya. Pangit na din ang pagkaluto ng ating biko. So, low heat lang muna pag naglalagay kayo ng kanin. Ayan. So, ako mga langga is nagluluto talaga ako sa uling o kaya sa kahoy kasi parang mas masarap yung biko pag nasa sa kahoy siya o sa uling. Ayan. Parang iba yung lasa. <laughs> Pag nagluluto kayo ng biko, gagamitin nyo talaga yung kahoy na sandok. Kasi pag ganito yung way ng pagluluto nyo is parang sobrang lagkit niya. Kaya kailangan talaga kahoy para matibay yung pagkahalo-halo. Tsaka mas masarap at tsaka hindi mainit sa kamay gamitin pag kahoy yung sandok. Ayan. At ito na nga mga langga, luto na yung ating biko na napakasarap at napakaganda ng kulay. Ayan, so hindi niyo siya masyadong makikita yung talagang kulay niya kasi gabi na ako nagluto niyan. So, pag nagluluto kayo mga langga, pag na-try nyo ito, ma-amaze talaga <laughs> kayo. Ayan, so, ayan, ilalagay na natin itong ating latik. Mas masarap kasi mga langga pag may latik sa taas at saka maganda talaga sa mata. Ayan, so pwede nyo siyang hiwain ng maliliit at ibenta. Depende po yan sa inyo. Kayo na po mag-costing yan kasi iba-iba din yung presyo ng bilihin dito sa amin at saka sa inyo. So kayo na pong bahala. Hanggang dito na lang mga loves. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe my channel. Thank you. Bye-bye.